Ang aral, o patotoo, sa muling pagparito ng Panginoon, at sa ikalawang pagparito ng Panginoon ay hindi totoo. Ang Diyos Ama, na nasa mga langit, ay nagsilang sa Panginoon, mula pa ng walang pasimula, at wala pang mga nilikha, na ating nakikita at nararamdaman ngayon. Mateo Kapitulo 17 versikulo 5. Samantalang nagsasalita pa siya, narito, ang isang maningning na alapaap ay lumilim sa kanila, at narito, ang isang tinig na mula sa alapaap, na nagsasabi,
Ito ang sinisinta kong anak, na siya kong kinalulugdan, siya ang inyong pakinggan.
Mateo Kapitulo 17 versikulo 6. At nang marinig ito ng mga alagad, ay nangasubasab sila, at lubhang nangatakot. Tumungo naman tayo sa ating paksa, na ang muling pagparito ng Panginoon ay hindi totoong ito ay pangalawang pagparito, or second coming, dahil madaming talata sa Biblia na ang Panginoon Jesus ay nagpakita na noon pa sa mga unang tao na ating pinagmulan. Kawikaan Kapitulo 8 versikulo 23 hanggang 30.
Ako'y nalagay, mula noong araw, mula nang walang pasimula, bago nalikha ang lupa. Ako'y nailabas nang wala pang mga kalaliman, nang wala pang mga bukal na sagana ng tubig. Bago ang mga bundok ay nalagay, bago ang mga burol ay ako'y nailabas. Samantalang hindi pa niya nililikha ang lupa, ni ang mga parang man, ni ang pasimula man ng alabok ng sanglibutan. Nang kanyang itatag ang langit, nandoon ako, nang siya'y maglagay ng balantuk sa balat ng kalaliman. Nang kanyang pagtibayin ang langit sa itaas, nang maging matibay ang mga bukal ng kalaliman. Nang bigyan niya ang dagat ng kanyang hangganan, upang huwag salangsangin ng tubig ang kanyang utos. Nang kanyang iayos ang mga patibayan ng lupa. Nasa siping nga niya ako, na gaya ng matalinong manggagawa, at ako ang kanyang ligaya sa araw-araw, na nagagalak na lagi sa harap niya.
Ang inyong nadinig at nabasa ay salita ng Panginoong Hesus. At ito ang patunay na siya ay naroon na, mula pa ng pasimula ng lahat. At kanyang pinatunayan, nang mangaral siya sa mga tao, nang siya ay nagkatawang tao. Juan Kapitulo 17 versikulo 5.
At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin. Nang kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan, ay naging gayon.
Juan Kapitulo 8 versikulo 28. Sinabi nga ni Jesus,
Kung maitaas na ninyo ang Anak ng Tao, saka ninyo makikilala na ako nga ang Kristo, at wala akong ginagawa sa aking sarili, kundi sinalita ko ang mga bagay na ito ayon sa itinuro sa akin ng Ama.
Madami pang mga talata na magpapatunay na ang Panginoon ay nagpabalik-balik na sa lupa. At siya ay nagpakita at kumausap sa mga lalaki ng Diyos at mga propeta. Himayin natin ang bawat masumpungang mga talata na mga patunay. Genesis Kapitulo 12 versikulo 7. At napakita ang Panginoon kay Abram, at nagsabi, sa iyong lahi ay ibibigay ko ang lupaing ito, at siya'y nagtayo roon ng isang dambana sa Panginoon na napakita sa kanya. Genesis Kapitulo 17 versikulo 1. At nang si Abram ay may 99 na taon, ay napakita ang Panginoon kay Abram, at sa kanya'y nagsabi,
Ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Lumakad ka sa harapan ko, at magpakasakdal ka.
Genesis Kapitulo 18 versikulo 1. At napakita ang Panginoon sa kanya sa mga punong ensina ni Mamre. Habang siya'y nakaupo sa pintuan ng tolda, ng kainitan ng araw. Genesis Kapitulo 26 versikulo 2. At napakita ang Panginoon sa kanya, at nagsabi,
Huwag kang bumaba sa Ehipto, matira ka sa lupaing aking sasabihin sa iyo.
Genesis Kapitulo 17 versikulo 22. At nang matapos na makipag-usap sa kanya, ay napaitaas ang Diyos mula sa piling ni Abraham. Tunay ngang ang Panginoon ay nagpakita kay Abram, at ayon sa nasusulat, na walang tao na nakakita sa Diyos kailanman. At siya ay hindi nag-iiba. At tanging mata lamang niya ang nasa mga dako.
Juan Kapitulo 1 versikulo 18. Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak, na nasa sinapupunan ng Ama. Siya ang nagpakilala sa Kanya. Santiago Kapitulo 1 versikulo 17. Ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas, na bumababa mula sa Ama ng mga ilaw, na walang pagbabago, ni kahit anino man ng pag-iiba. Awit Kapitulo 11 versikulo 4. Ang Panginoon ay nasa kanyang banal na templo. Ang Panginoon, ang kanyang luklukan ay nasa langit. Ang kanyang mga mata ay nagmamalas. Ang kanyang mga talukap mata ay nagmamasid sa mga anak ng mga tao. Jeremias Kapitulo 16 versikulo 17. Sapagkat ang aking mga mata ay nangasa lahat ng kanilang lakad. Sila'y hindi nangakukubli sa aking mukha, o nangalilingid man ang kanilang kasamaan sa harap ng aking mga mata. Kung ating susuriin na mainam, lumalabas na ang Panginoon at Diyos na kausap ni Abram ay hindi ang Ama, kundi ang Diyos na Anak, na ating Panginoong Hesus, na bumababa at pumapaitaas sa langit. Juan Kapitulo 3 versikulo 31. Ang nanggagaling sa itaas ay sumasaibabaw ng lahat. Ang galing sa lupa ay taga-lupa nga. At ang ukol sa lupa ang sinasalita niya, ang nanggagaling sa langit ay sumasaibabaw ng lahat. Balikan natin at ating ipagpatuloy ang paghimay-himay ng mga talata na ukol sa pagpapatunay na maraming beses nang pumarito sa lupa ang Diyos Anak, na ating Panginoong Hesus. Dagdagan pa natin ang patunay. Genesis Kapitulo 11 versikulo 6. At sinabi ng Panginoon,
Narito, sila'y iisang bayan. At silang lahat ay may isang wika. At ito ang kanilang pinasimulang gawin. At, ngayon nga'y walang makasasoata sa anumang kanilang balaking gawin.
Genesis Kapitulo 11 versikulo 7.
Halikayo tayo'y bumaba. At dyan din ay ating guluhin ang kanilang wika, na anupat sila'y huwag magkatalastasan sa kanilang salita.
Amos Kapitulo 8 versikulo 1. Ganito nagpakita ang Panginoong Diyos sa akin, at narito ang isang bakol ng bunga ng tag-init. Amos Kapitulo 8 versikulo 2. At kanyang sinabi,
Amos, anong iyong nakikita?
At aking sinabi, isang bakol ng bunga ng tag-init. Nang magkagayoy, sinabi ng Panginoon sa akin,
Ang wakas ay dumating sa aking bayang Israel, hindi na ako daraan pa uli sa kanila.
Deuteronomio Kapitulo 31 versikulo 15. At ang Panginoon ay napakita sa tolda, sa isang tila haliging ulap. At ang tila haliging ulap ay tumayo sa pintuan ng tabernakulo. Deuteronomio Kapitulo 31 versikulo 16. At sinabi ng Panginoon kay Moises,
Narito, ikaw ay matutulog na kasama ng iyong mga magulang. At ang bayang ito'y babangon at sasamba sa kakaibang mga Diyos sa lupain, na kanilang pinaruroonan upang sumagitna nila. At ako'y pababayaan, at sisirain ang aking tipan na aking ipinakipagtipan sa kanila.
Exodo Kapitulo 33 versikulo 9. At nangyari, pagka si Moises ay pumapasok sa tolda, ay bumababa ang haliging ulap, at tumitigil sa pintuan ng tolda. Ang Panginoon ay nakikipagsalitaan kay Moises. Exodo Kapitulo 17 versikulo 5 hanggang 6. At sinabi ng Panginoon kay Moises,
Dumaan ka sa harap ng bayan, at ipagsama mo ang mga matanda sa Israel, at ang iyong tungkod na iyong ipinalo sa ilog, ay tangnan mo sa iyong kamay, at yumaon ka. Narito, ako'y tatayo sa harap mo roon sa ibabaw ng bato sa Horeb. At iyong papaluin ang bato, at lalabasan ng tubig, upang ang bayan ay makainom.
At gayon ginawa ni Moises sa paningin ng mga matanda sa Israel. Exodo Kapitulo 34 versikulo 5. At ang Panginoon ay bumaba sa ulap, at tumayong kasama niya roon at itinanyag ang pangalan ng Panginoon. Exodo Kapitulo 34 versikulo 6. At ang Panginoo'y nagdaan sa harap niya, na itinanyag, ang Panginoon. Ang Panginoong Diyos na puspos ng kahabagan at mapagkaloob. Banayad sa pagkagalit, at sagana sa kaawaan at katotohanan.
Ikalawang Paralipomeno Kapitulo 7 versikulo 11. Ganito tinapos ni Salomon ang bahay ng Panginoon, at ang bahay ng hari. At lahat na isinaloob ni Salomon gawin sa bahay ng Panginoon. At sa kanyang sariling bahay, ay nagkawakas ng mabuti. Ikalawang Paralipomeno Kapitulo 7 versikulo 12. At ang Panginoon ay napakita kay Salomon sa gabi, at sinabi sa kanya,
Aking narinig ang iyong dalangin. At pinili ko ang dakong ito sa aking sarili na pinakabahay na hainan.
Jeremias Kapitulo 31 versikulo 3. Ang Panginoon ay napakita ng una sa akin, na nagsasabi,
Oo, inibig kita ng walang hanggang pag-ibig. Kaya't ako'y lumapit sa iyo na may kagandahang loob.
Jeremias Kapitulo 24 versikulo 1. Ang Panginoon ay nagpakita sa akin, at, narito, dalawang bukol na igos ay nakalagay sa harap ng templo ng Panginoon. Pagkatapos na madalang bihag ni Nabucodonosor na hari sa Babylonia si Jeconias na anak ni Joachim, hari sa Juda, at ang mga prinsipe sa Juda, na kasama ng mga manggagawa at ng mga mangbabakal, mula sa Jerusalem, at mga dala sila sa Babylonia. Patunay na ang Panginoon, sa simula pa lang ay pumaroon at pumarito na dito sa lupa, upang magbigay lugod sa mga tao ng Diyos at mga propeta, at hindi iisang beses lang, kundi maraming beses na, at pinatutunayan ng mga talata na ating nabasa at nadinig. Ito naman ay pinatutunayan ng Panginoong Hesus nang siya ay mangaral. Pinagtibay niya na nagkita at nagkausap na sila ni Abraham noong una pa. Ngunit sila ay hindi naniniwala at bagkus ay nilait pa siya at pinagtatangkang patayin. Juan Kapitulo 8 versikulo 39. Sila'y nagsisagot at sa kanya'y sinabi,
Si Abraham ang aming ama.
Sa kanila'y sinabi ni Jesus,
Kung kayo'y mga anak ni Abraham, ay gagawin ninyo ang mga gawa ni Abraham.
Juan Kapitulo 8 versikulo 40.
Datapwat ngayoy pinagsisikapan ninyo akong patayin, na taong sa inyo'y nagsaysay ng katotohanan, na aking narinig sa Diyos. Ito'y hindi ginawa ni Abraham.
Juan Kapitulo 8 versikulo 56.
Nagalak ang inyong amang si Abraham na makita ang aking araw, at nakita niya, at natuwa.
Juan Kapitulo 8 versikulo 57. Sinabi nga sa kanya ng mga Hudyo,
Wala ka pang 50 taon, at nakita mo si Abraham.
Juan Kapitulo 8 versikulo 58. Sinabi sa kanila ni Jesus,
Katotohanan, katotohanang sinasabi ko sa inyo, bago ipinanganak si Abraham, ay ako nga.
Mga kapatid, ating nakita at narinig ang mga talata na isang patotoo ng mga tao ng Diyos at ng mga propeta, ang pakikipagkita sa kanila ng Panginoong Hesus. At kahit maging si Saul, na tinatawag ding Apostol Pablo, ay may karanasan din, na nagpakita ang Kristo Jesus sa kanya, at siya mismo ang nagpapatunay. Kahit sumalangit na ang Panginoong Hesus, ay napakita siya kay Saul, upang usigan at bigyan ng karamdaman, ay tinawag pa din siya bilang maging Apostol Pablo, at naging ministro ng mga Hentil. Ang kanyang paliwanag ay ganito. Unang Korinto Kapitulo 1 versikulo 1. Si Pablo, na tinawag na maging apostol ni Hesukristo, sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos, at si Sostenes na ating kapatid. Unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 8. At sa kahuli-hulihan, tulad sa isang ipinanganak sa di kapanahunan, ay napakita naman siya sa akin. Unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 9. Ako nga ang pinakamaliit sa mga apostol, at hindi ako karapat-dapat na tawaging apostol, sapagkat pinag-usig ko ang iglesia ng Diyos. May patotoo si Apostol Pablo tungkol kay Haring David at ang Panginoong Hesus, na ang dalawa ay nagpangita, ayon sa nasusulat. Mga Gawa Kapitulo 2 versikulo 25, sapagkat sinasabi ni David tungkol sa kanya, nakita kong lagi ang Panginoon sa aking harapan, sapagkat siya'y nasa aking kanang kamay, upang huwag akong makilos. Nawa, mga kapatid, ay naunawaan na ninyo, at nagkaroon kayo ng kaalaman, na ang Panginoong Kristo ay tunay na Espiritu, mula pa ng pasimula. Siya ay bumababa at pumapaitaas sa langit. Sa mga nakaunawa, at sa mga naniniwala, tayo naman ay magsabi ng
Amen.